Si James ay pinakasalan ang pinakamahal niyang si Emily na mula sa isang mayamang pamilya. Hindi masaya ang ama ni Emily sa pagpili niyang magpakasal sa isang hardinero at madalas iparamdam na hindi siya sapat. Kaya't walang tigil sa pagtatrabaho si James upang mapabilib ito, dahilan upang wala na siyang oras para kay Emily. Isang gabi, bago umalis si James para magtrabaho, mahinang nagsalita si Emily. "James, pwede ba kitang tanungin?" "Ano iyon?" Tanong ni James. "Magkano ang kinikita mo sa isang araw?" Tanong niya. Nakaramdam si James ng galit at kahihiyan. one hundred dolyar, masaya ka na ba? Sagot niya. Umiiyak na sinabi ni Emily, "Heto, kunin mo ang one hundred dolyar. Pwede ba akong bumili ng kaunting oras mo? Miss na kita ng sobra. Lagi kang nagtatrabaho para mapabilib ang aking ama, pero hindi iyon mahalaga sa akin. Pinakasalan kita dahil mahal kita."